Pagod na sa trabaho at marami pang gawain at gusto mong mamahinga, madali lang yan. Tara, turuan kita. Sundan mo lang ang payo ko. Kunan ng video ang sarili mo habang nagtatrabaho. And then, buksan ang CapCut, add new project, and choose the video of your workplace and you while working. Tapos, pindutin ang video habang nagtatrabaho ka, hanapin ang overlay, pindutin ang cutout, remove background, i-drag if it's workplace, then ready na. Tapos, pindutin ang export for real life. Ganun lang kadali. Hintayin mo lamang wag one hundred percent. Yan, eighty-five, eighty-nine, ninety, and then off. Madali na, makakapagpahinga ka na and ready to work. Press exit, go to gallery, choose the video, and play. Madali lang, di ba? Ayos!